Niyog-niyugan, niyog-niyugan tayo. Buko, buko, ang buhay ko. Niyog-niyugan tayo. Buko, buko, ang buhay ko.
Marami ng mga coconut-based beauty and skincare product ang ginagamit ng mga Pilipino ngayon. Isang magandang senyales ito ayon kay Rosella Villaruel ng Trade and Market Development Department ng Philippine Coconut Authority.
Sa ngayon, napakadami, shampoos, mga sabon, massage oils, kasi sinasabi na anything on your skin will be on your blood. So, kailangan na lahat ng ating gagamitin are natural, plant-based, hindi po yung mga petroleum-based. Sa mga skincare products na retail markets, titingnan nyo yung labels, nakikita nyo doon, made from coconut milk, merong coconut water, merong coconut oil.
Ang coconut water at coconut milk ay maganda para sa skin hydration at premature aging. Ang virgin coconut oil naman ay mainam na gamiting facial o body cleanser dahil ito sa medium chain triglycerides o M C T, isang supplement na nakukuha sa coconut oil na may antibacterial at antiviral properties dahil sa taglay nitong lauric acid.
Yan yung ginagamit to protect our skin. Added benefit are yung to provide the moisturizing effect. And yun nga pong pagre-remove ng fat-soluble toxins na pwede nating makuha sa mga smoke ng mga sasakyan during the daytime.
Bukod sa cosmetic use ng niyog, may mga benepisyo rin ito sa medical field. Napatunayan ng surgeon at wound care practitioner na si Doctor Aisel Ampong Chicano ang malaking tulong ng Coco Patch o isang klase ng wound dressing sa paggaling ng sugat ng kanyang mga pasyente sa Alpha Cell Wound Clinic.
Ang itsura niya ay isang gel form that adheres the contour of your body. So, pliable siya. So, kung nakakita kayo ng cellulose or yung ating sinasabi ngayon dito sa Pilipinas na nata de coco, so parang ganun po siya pero manipis. Itong ginamit namin is microbial cellulose from coconut-based material. Ang coco patch ay nakakatulong sa mga sugat na mata- matagal nang hindi gumaling or hard to heal wound. Pwede rin siya sa diabetic foot. Pwede rin siya sa burn, na banlian, na paso, um, kasi meron siyang cooling effect.
Gumagamit din si Doctor Chicano ng Coco Gel na may antibacterial at antifungal property bilang pamalit sa topical cream sa mga sugat.
Ang Coco Gel naman ay it's a gel formula that it's nanostructure, nanoparticle na nadidispense through spray, mako-cover niya yung wound.
Ang Coco Patch at Coco Gel ay mga coconut-based wound care product na inimbento ni Doctor Chicano at ng kanyang asawa para makatulong sa paggaling ng anumang klase ng sugat o paso sa balat.
This is first actually in the Philippines that is all natural, hypoallergenic, biocompatible, and biodegradable wound care products.
Bukod dito, meron na ring ilang coconut-based skincare na na-develop sina Doctor Chicano tulad ng facial wash, facial serum, body wash, at feminine spray.
Kasi all the products are locally produced, no? Hindi po tayo kumukuha ng mga materials na, sa abroad. So kung ano yung merong available dito sa Pilipinas, meron tayo locally, yun po yung ni-utilize natin.
Kung tutuusin, wala talaga tayong itatapong material mula sa niyog, lalo kung patuloy ang mga tulad ni Doctor Aicel Chicano sa pagtuklas ng iba pang mga produkto mula sa niyog.
When you buy these products, you're not just buying from, from the end user. You're encouraging the grassroots farmers. Kasi sila mismo yung tinutulungan natin when we patronize these products.
Aming recommendation is for us to also develop the domestic market, and dito kailangan po yung suporta ng ating mga coconut farmers and stakeholders ng coconut.